fifty thousand
Yan, ito yung anak. Ito yung inahin.
Ayun ka.
<laughs> Magkano to?
Kaya maaabot na yan.
Magkano inibenta dito ng uh, ganadoring uh, kambing? Pang materyales, uh, traditional bower. Ang asking price daw dito ay uh, yan nabili guys.
Alisin mo na limandaan! Sususin ko!
eight five. Hindi kaya daw.
Alisin ko na kita limandaan! Malalaki po sir ayan.
Ayan na. Ah, bawas sa anim na libo. <laughs> Tali na ni Kuya.
Okay.
Tinali. Pili niyo na po. Good morning po. Magkano po nakuha?
Bigay mo na, baka rin magbago pang isip. Bigay mo na five five at lumatay na. Bigay mo na five five pa rin.
Yun, nakuha na. Kasundo na.
Balay pa lalaki. Ang gusto ko sa'yo, ten five ang tawad mo siya.
ten five.
Magkano kaya ma?
Kaya niyo four five pare.
nine five.
Kuya, kaya four five yan.
nine five.
Eh, yun na.
Oh, nine five. Kasundo na dito. Umaga mga Talongs T V, nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ayan po. Ito po yung mga kambing sa likod natin. Ayan po. Kalat-kalat na sila. Uh, tayo po yung mag-update ulit sa mga presyo ng mga binibenta kambing dito, yung mga alagay at mga pangkatay. Ngayon nga pala po ay November seven, twenty twenty-five. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia. Good morning mga Talongs T V. Andito tayo sa area ng mga binibenta mga kambing. Parang hindi ganun karami ang mga binibenta kambing ngayon dito. Ayan. Yan ang mga Talongs T V, may uh, mga kambing sila boss ditong ano,
Ito po inyo pa rin.
binibenta. Ayan.
Mga katambayan.
Mga red bower.
Ah, ito yung anak na.
Ayan.
Ayun yung anak niya, yung isang traditional.
Ito pala ang anak ko. Anak niya pala to. Ba't ganito yung balahibo? Ba't ganyan ang balahibo?
Ano
Sadyang ganyan. Ayan. Ito pala yung anak. Ito to yung anak ng isang to.
Apatan. Ano ito isa?
Ayan. Tapos yung isa yun yung anak. Hinihila yung anak. Ito.
fifty thousand.
Yan. Ito yung anak. Ito yung inahin.
Ayun ka.
<laughs> Magkano to?
Kaya maaabot na yan.
Magkano hinihingi?
Hinahalaga ng fifty thousand.
Ha?
At ito naman buntis.
fifty thousand. Ito daw ay uh, fifty thousand asking price sa lahat na ito. Ang mag-ina ay ito. Ay, ito ang inahin, tapos yung anak.
Ilang buwan bago man?
Tapos ito ang anak. Ito ay hiwalay na babae. Yun. fifty thousand asking price sa mga kambing na ito.
Eh, pinagbibili ng fifty thousand.
Ayan, binibenta pa ito.
Apat na ito. May bawas pa yaw. Bawas pa sa.
Yun na may uh, binibenta sila boss dito nga kambing.
Talong naman na rin, parang
Oh. <laughs> A traditional uh, redhead bower. seventeen months lang daw ito. Yan, oh, binibenta pa. Magkano?
Tama na, mamaya.
Magkano, bossing? forty thousand daw ang hinihingi sa kambing na ito. Pang ganador. Ayan, binibenta pa ito. Ang laki na dyan, oh. Parang buntis. <laughs> Binibenta pa itong kambing. Dalawang kambing si boss dito binibenta.
Bower? Red Bower.
Red Boer itong dalawa.
Alin ang Anglo?
Ito yung Anglo-Nubian.
Ah, ito mga katambayan.
Parang barako pala. Ay, babae ito, no? Ay, ito pala yung dati. Oo. Ito daw ay twenty-five thousand.
twenty-five thousand bawas pa. May bawas.
Babawasan. Ito namang babae.
Diyan din.
twenty-five thousand. Ito ay twenty-five thousand. Yan.
Ayan. At ito naman ay uh,
Mm-hmm. Partida twenty-five thousand daw. Ito isang barako sa babae, yung isa ay Anglo-Nubian.
Yan, bibigyan na na yan ng
twenty-five thousand.
Ito naman ay bo Red Boer.
bawas sa limampu, yung apat.
Ito naman ay babae.
Ayan. Binibenta pa ito.
Bower daw.
Ayan. May mga kambing si tatay dito binebenta. Mga upgraded. Magkano po itong ganitong mga kambing nyo?
Magkano
Lahatan?
Lahat Ah, uh,
Aha. twenty. Ito daw ay ang inahalagang tatay dito ay twenty thousand lahatan na ito. Ah, uh, parang ito pa yung mga dumalaga, no? Sa isang barako.
uh,
Tatlong dumalaga at isang barako. Yan, no? twenty thousand asking price, babawasan naman daw yun. Mga upgraded siya. Yung isa yung yung barako naman ay native na. Ayan, mga binebenta pa ni tatay itong mga kambing na ito. Pambenta pa.
Boss, isang yan. Oh. Boss, akin na rin.
Ayan po, may ano, wala pa ro. Eto, binebenta pa ni tatay. Magkano daw to, kuya? Ay, yeah, magkano daw? Ah, ito kay tatay din pala. Shoutout kay bossing. Bibili po kayong kambing ngayon?
Hindi, baka. Inaantay na lang.
Ah, baka. Ay, hinihintay lang kasama. Kaya itong gantong itim niya, magkano? Magkano tong itim? seven five. Ito daw ay seven five. Ah, ano siya, parang buang breed na ito. seven thousand five hundred asking price kambing na ito, binebenta pa. May binebenta si tatay dito nga uh, buang breed na po ito, ano?
Your Anglo.
Ah, pure Anglo po siya. Ah, pure. Ah, kumbaga hindi lang siya na-dehorn, ano?
Hindi lang na-dehorn yun, ah.
Oo. Kaya parang <laughs> ano siya, upgrade F series. Magkano pang hiningi niya dito sa kambing niya?
Eh, may ibibigay sa siyete.
seventeen thousand. Ito po ay seventeen thousand asking price. May ilang taon na po kaya ito?
Wala pa isang taon na rin.
Ah, wala pa isang taon, bata pa rin. Talagang sadyang matangkad lang ang pagka, pag Anglo-Nubian, ano? Ano? Sariling alaga yata din tatay ito.
Oo, sariling alaga rin.
Oo, sariling alaga. Yan po. Yun naman pong presyo yung seventy thousand, may bawas pa.
Eh, sagad ko na yun.
Ah, sagad na yun. Ah, sagad na daw po. Ito to po ay uh, sagad na pala yung seventy thousand. Pang ano, materialis, ganador.
Oo.
Yan, ano? Wala pang isang taon, bata pa, matangkad ang pagka ano niya. Hindi nga lang na-dehorn. Kaya <laughs> hindi natin maanot. Ayan, no. Ayan. Na binebenta pa ni tatay ito.
Hindi pa yata.
Mm-hmm.
Wala mo na, wala akong
Nabili na yata ito. Nabili na?
May anim pa.
Mm-hmm.
Kaya nabili niyo na po. Good morning po.
Okay.
Magkano po nakuha?
Five five.
five five. five five thousand five hundred. Ano pa? Pangkakatay?
Ganador, ganador.
Ah, gaganador. Ah, ganador pala. Ito daw pala ay gaganadorin. Ano, five five daw nabili na bossing.
Hindi na, hindi naman ako pwede, hindi ako pwede bumaba eh.
Upgraded. <laughs> Tini kaya pala tinaas yung kaya tinitingnan niya yung ano niya.
Okay, uh, sipat tumigi.
Oo. At baka mamaya hindi bumaba ano.
Damage.
Mm-hmm. Ayan. Ayos naman pala. Ano po yung parang buwang ano? Buwang na siya. Buwang breed. Ayan. Gaganador rin pala ito. five five daw nabili nila bossing. Saan dala bossing nito?
General Luna.
Ah, General Quezon. Quezon.
Quezon.
Malayo pa rin pala sila.
Yung province.
<laughs> Oo. General Luna pala ito. Sa bayang may puso.
Oh, yun, yun, yun.
<laughs> Ano?
May tari na ngayon.
Sabi na nine to daw.
Piso lang ako, panlalaki
Ang tawad dito. Binibigay ito ng nine to.
Ganda pa.
Nanalo kay bossing ng nine to.
Tagalog ka kaya maganda. Oh. Yan Tagalog. Oh. Dalawa daw piso lang. Oh. Nine to.
nine to. nine thousand.
Five lang mo.
Ah, eight five lang pala ang tawad ni bossing.
Ah, maganda oh. Isang babae, isang lalaki.
Ayan.
Magkapatabla ko siya, kaya mo, boss. Magkapatabla ka. Kaya mo.
Kaya.
Ito lang ho, rin.
Ay, gawa ko ang isa ipabili lang siya.
Yan na.
Oo, kaya nga.
Ah, pasuyo lang pala.
Masama naman maglugi.
eight five ba? eight five pala ang tawad ni kuya.
Kano ni ito, kuya?
Binibigay ng nine to. Ito. nine five din.
Five lang.
Ito daw ay nine five itong dalawa.
Ha? Lalaki na eh.
Ayan.
Boss.
Magkano? Babawasan ko.
nine five daw. Ito binibigay para barako.
Ay, boss, alis ang aray.
Magkano?
Boss.
Babawasan ko.
Boss, boss, alis ang aray.
Lalaki na rin.
Gusto niyo babae? Ito mga sa iyo. Oh, isang lalaki sa babae, bigay sa'yo ng eight five. Oh, aray, kaya.
eight five.
Pumili ka dalawa, alay, sa kanada mo.
Ito daw dalawa.
Wala akong pinapipili, bigay eight five, pumili ka.
Isang babae daw tsaka isang barako bibigay eight five.
Oh, alay, tutok mo.
Ay, kalalaki na rin aking aray.
Alay, tutok mo. Boss, oh. Pumili ka dalawa.
Nalo kay bossing. Mga pangkatay ang kailangan dalawa.
Mami. Oh, kung may lalaki pumili, eight five, dalawa, pumili ka na.
Magmami.
Alay, pumili ka sa dalawang aray. Alam ko sa mo. Wala pumili dito, oh. Pili. Ikaw pumili sa isang aray. Ah,
Ayun, ang dami nilabas na yung mga kambing nila dito.
Ay, kalalaki na rin aking
Nalalo ko lang.
Boss, aray, sa restaurant ito.
Oh, sito, sa singko na ito, sa singko, dalawa.
Tagalog. Ano?
Ito, sa singko, dalawa.
six five daw yung dalawa.
Mababa pira lang ito, sa singko.
Bo, hindi, oh,
Alin dyan, alin dyan?
Thank you.
Itong dalawang aray. Ay, maliit.
Ay, malaki ang isa.
six five daw.
Hindi ka, aray.
Ay, sa singko na. Sa singko.
six five daw yung dalawa.
Aray, dalawang aray.
Ayan, ako nag-iisip.
Ano, kukunin mo rin? Ah, kukunin mo yung dalawang aray.
Malaki aray.
Ah, igan. Igan.
eight five din ang tawad ni kuya.
Dalawang babae, busing.
Pwede daw ito.
Aray, three five. Ano?
Aray naman, isang lalaki, isang babae.
Dagdagan mo na rin oh.
Kalalaki na rin, oh.
Ito yung isang babae, isang lalaki.
Busing. Boss. Boss.
Ayan o. Nalok din. Magkano naman yung kuya ang ganyan kambing mo?
Tignan mo ni Butati ang
eleven five. Ito daw eleven five naman. Dalawang malaki.
Tignan mo, sarado na, walang tubo si sa siyam, walang tubo.
Ay, kalalaki na rin.
Sa siyam, walang dalawang malaki. Sabi na maliit ay parestaurant na.
Ito, nine thousand na na daw bibigay itong dalawa.
Siyam, walang tubo.
nine thousand na lang daw ito.
Bigyan mo na ng eight five boss.
eight five daw.
Ito mo nga kasi kay motor lang.
<laughs>
Boss, aray isang aray, baka gusto mo ah.
Hindi mo pasama, kita mo barako naman niya.
Boss, aray. Porto lang, Porto.
Porto daw ito.
Ay, barako naman niya, hindi mo.
Oo nga.
Binigay niya ito maganda.
Kaibigan, Porto lang.
Magaling ang dibdib, oh, Porto lang.
Yung magkakalasing niya, kita-kita mo.
Porto daw ito.
Kaibigan. Porto, oh, kasa-kasa sa motor.
Wala ko sa ray, oh.
Yan na.
Wala yung lalo na.
Boss, rin dalawang araw, bibigay ko lang unset.
Ang akin kasi pabili mo sa akin, mahirap na lalaban ako.
Pare, hindi bigay mo ng four five. Oh.
Pare, Unsi na.
Bibigay four five. So, eh, hindi ko naman yan kayo malaki.
Yan, oh.
Ang kamura niya.
Boss, Porto lang ah.
Oh. Dapat yun siya.
Boss.
Kinakita niyo kumakain nila.
Boss, ah, Porto lang.
Oh, binibigay ko na, binibigay ko na ito ng mura.
Libo lang wala ko talaga pare. Two fifty, wala mang tubo sa iyo. Sama kami sa mata ko ng bilihan. Total. Oh.
Okay.
Hindi ko two fifty lang. Eh, wala, wala tubo. Dapat eh. Dapat eh.
Bigyan mo lang ang panggas sa dalawang daan, eight eight.
eight eight daw.
Eh, Gcash pa nga ang pira. Eh, Gcash ka ka.
<laughs>
Tapos tayo dyan.
eight eight daw.
Paano bukas?
Oo.
Alaga motor mo. Ano bukas ang total?
eight eight daw.
Tawag ko sa pangalan mo. Alam mo yung
Sila.
Ayan o. Ayos na. Hinila na ni Bossing.
Pare, aray na, nakakuha ka na din na.
<laughs> eight eight.
Ay!
Ko lang.
Ayos na to. Kasundo na sa eight thousand eight hundred. Dalawa.
Pa-restaurant?
Ah, pang restaurant po pala.
O pa-restaurant?
Ah, pangkatay pala ni Bossing.
Boss, siya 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 restaurant, sa restaurant.
Ah, Marquez Catering bo, shout out.
Saan restaurant niya, boss?
Sa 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 saan saan?
Marquez Catering. Saan po lugar?
Carlos, San Carlos Lipa.
Ah, sa San Carlos Lipa. Yan. Ito po yung pangkatay ni boss.
Aray kambing. Aray vlog mo, ha, kagaganda oh.
Yan. eight, eight nga po. eight, eight ang pinagkasunduan.
Hindi na ito sa mura-mura lang.
Ah, ah, nine thousand pa.
Pagka December, tiga anay.
Ah, nine thousand pala.
Para mo mo kasi sa December dito, kung magkano presyo.
Yan o. Kaila bossing pala ito yung pangkatay sa karinderya.
Ano pala parang may restaurant, eh, paghahanda lang kita ng
Yan, nabili na to ng nine thousand. May binibenta sa dito mag-inahang kambing. Upgraded na siya.
Binibigay ko lang six five.
six five po ang presyo.
Okay na.
Ito daw ay six thousand five hundred mag-inahan. Ang anak niya po ay babae din.
Lalaki.
Ah, lalaki. Yan po, six thousand five hundred daw ang binibigay ni Kuya itong kambing na ito. Mag-inahan na siya. Parang unang anakan lang po, ano? Bata pa. Yan, unang anakan pa lang daw ito. Binibenta pa ni Kuya. Pagkat mataba naman yung inahin. Maganda pati katawan ng anak. Binibenta pa ito ng six thousand five hundred. Kambing si tatay dito nga may dalawang anak na kam, ano. Ang magkano pa presyo?
Siyam.
nine thousand.
Gamay!
Ito daw ay nine thousand. Yan.
Ano yung itali mo?
Dalawa ang anak. Hiningi daw dito ay nine thousand na Tagalog na kambing. May dalawang anak siya. Pareho babae ang anak. Yan. Binibenta pa ito.
May binibenta si kuya ditong tatlong uh, puro po babae, no? Mga dumalagang uh, upgraded na mga kambing. Dalawang puti tsaka isang pula. Magkano kuya ang pinapresyo nyo? dose singko. Ito daw ay twelve thousand five hundred ang asking price dito sa tatlong ito. Yan, ang mga dumalaga. Binibenta pa ito. Binibenta pa. Kambing ni Bossing dito ng mga nabili na. Itong ano, bali yung dalawa.
Apat.
Ah, bali anim. Anim na mga kambing. Ayan, no. So, yung Bossing, eh, pangkakatay? Pangkakatay.
Katay.
Oo, saan?
Lipa City Night Market. Yan.
Lipa City Live Market.
Lipa City Night Market.
Ah, meron kayong presyo sa mismong palengke. Ayun. Ito pala yung ano. Magkano mo ako itong anim?
Ay, ay nasa mahigit sampu yan.
Ito ay may kita sampung libo itong uh, apat. Tapos itong dalawa. walong libo.
Walo, mahigit.
May walong libo may kita.
eight five.
Oo. Ano pangalan ng presyo niyo doon sa palengke?
Kambing ni Dudes.
Kambing ni Dudes. Yan po. Pag gusto niyo po bumili ng mga sariwang kambing, yan, punta niyo lang po yung ano ni presyo ni Bossing doon sa Lipa Market.
Aldereta, Champeni, yan.
Ah, uh, ano meron?
Napakasarap.
Kumbaga ay restaurant. Ano, nagbebenta rin kayo ng pwesto talaga ng karne.
Hindi, um, pesto siya, pesto siya. Karne.
Oo.
Aldereta, Champeni.
Ah, yun, yun pala.
Tikman mo at sigurado babalikan mo.
Yun. Thank you, Bossing. Ito yung mga kambing ni Bossing nabili na. Eh, tatlo si Boss dito binibenta ang kambing. Ano to? Puro babae, no?
Hindi.
Alin ang, ay.
Dalawang barako, isang babae.
Ah, itong barako, itong dapol, tsaka yung ano, itim na yun. Ayan. Itong babae.
Yan.
Yan. Ah, magkano ang presyo nitong ganito?
Bigyan na na ng ano re. Ng kwinta.
fifty, fifty thousand. Itong ano, itong tatlo. fifty thousand daw ang tatlo, babawasan naman yun, ano? Babawasan sa presyo.
Abasa pa naman.
fifty thousand daw ang asking price dito sa tatlong ito. Yan, mga red head at ano, blackhead boer at isang dappled. Yan, binebenta pa ito.
Ganda, maganda at klase.
Ayan, oh. Five, ano, five, fifty thousand daw ito asking price sa tatlong ito.
Amin yan.
Binebenta pa ito.
Yan, apatin mo na.
Boss, magkano mo dito? Alin yung dalawa?
Daw.
Dalawa lang daw.
Boss, magkano kaya mo dito?
Hindi.
May ano lang.
Kaya yan, kaya.
Magkano kaya mo dyan?
Hindi makakawala yun. Naka, naka, ano eh, nakagap, naka, ano eh. Nakakakla eh. Ha?
Magkano kaya mo? Five five, babawasan.
five five daw yun, babawasan.
Ikaw di ata na.
Hindi kaya daw.
Kaya.
Yung pangalaga, kaya.
Kaya. Ayan na, dalawa na. Magkano kaya mo sa dalawa na? Kaya mo. Dalawa na. Kaya mo.
Oh.
Para malaki dalawa.
fifteen thousand daw yun.
Magkano kaya mo sa dalawa na eh?
Magkano? trese mil Magkano babawasin mo?
Magkano kaya sa dalawa na?
Magkamali na naman diyan. Ha, ha?
Magkano kaya niyo din eh?
Mama, mamaya na, pumili ka muna.
Saan magkano kaya sa dalawa na?
Mamaya, mamaya.
Ba, hindi maubusan mamaya ng pera.
Mamaya, mamaya na, magbinwala mo na sa iba. Eh, wala nga.
Inamaya.
Maganda din naman sa iyo ay.
Mamaya, mamaya,
Ah, oh!
Naayawan ng pera eh.
Ayaw eh.
Ay, naayawan ng pera.
Ayaw na lang pira.
Opo, tinatakbo ng pera eh.
Binabayaran.
Kakaibang magkakambing yon.
Dalawang aray.
Tinatakbo ng pera.
Ay, two five na nakuha ko din eh.
Yaman mo malaki. Alam ka, malaki na rin. Malaki hindi yan. Oh.
Oh, two five.
Magkano nakuha daw ito? two five? Ah, two five. Ito pala yung nabili ng two five daw. two five lang daw nakuha.
Kano kaya mo?
Doon sa may maraming
Ah, kano kaya mo? Two five nga, aray. Hindi, dos dos.
Dos dos daw.
Ay, ayaw
Nelson, na rin apat.
Tuto.
eh, lumuhod tayo.
Partida tuto ang tawad dito ni Janelle.
Oh, yung alaga na rin, isang rin, laki.
O, di nila tatlo.
Magkano kaya?
Ako din eh. Ako din ito eh.
Magkano kaya nyo din eh?
Magkano tatlo ngayon?
Boss.
Ay, may lahi eh, hindi mahal yan. Pag gagaya may lahi.
fifty-three eight, oh.
Ha?
three eight daw.
Magkano?
three eight. May lahi daw yung medyo mahal-mahal.
Para yung apat, size.
Sultan, apat na.
Tataba ito.
Sultan,
Hindi man lalagay ng aking...
Magkano? Magkano? Ay, hindi naman nalalagay ng presyo sa iyo.
Ah, ah,
ikaw alagay apat.
Hmm.
Hey boss, magkano kaya nyo din eh?
Hindi lang eh.
three eight daw ito. Kabawasan.
Para na gutom lang. Ikaw naman tatlong araw na hindi kumain. Ewan ko naman.
Sabi nga
Oh, oh, yan oh.
Saan magkakaya mo din eh?
Piho ang pera mo din eh.
may sidyang pihaw.
Oh. Huwag ka lang magtitiwala sa dalawa. Parang kuha na kayo, parang mutos ang dalawa eh. Duse.
dose yung tawad sa yes.
Yes. Yes. Duse.
dose daw.
Oh.
Diba? Ang lalaki nito.
Yes, pare. Ah. Balda sila. Hindi mo na mo daw. Ang dami daw sa
dose ang tawad dito sa dalawang malaki.
Parang lugi boss na pala ka eh. Tigat mo lang to.
Ayan.
Magkano? Ah, hindi humatay.
Eh, pili ako lang isa oh.
Ay, boss, rin apat. Sama rin.
Ay, ito yung nabili ko ito.
Lugi naman din sa Diyos.
Kaya mo din eh, matataba eh.
Oh, lugi naman, ba't ganyan?
Duse.
Lugi naman sa Diyos, tigat tigat lang.
Ano yung matataba? Magkano kaya mo?
dose pala ang tawad dito sa ta apat pala ito tinatawaran. No?
Boss, ayusin rin. Talaga nalulugi din eh.
dose. Tat ano, apat tawad di dose.
four five ang kaya.
Ayan.
Hindi yan payat.
Lagutukan eh.
Payat yan.
Lagutukan.
Ihampas mo't mga hindi lagutok na yan.
Lagutukan.
Boss, rin apat. Lugi naman sa Diyos. Tigat-tigat lang.
dose daw ang tawad. Tagta tatlong libo lang.
Lugi naman, lalaki naman na rin.
<laughs>
Halika maliit, may malaki kang maliit.
Halika payat.
Wala kang payat yan eh.
dose daw.
Bayarin, bakas tayo.
<laughs>
Pare, pinatay mo nga mga rice, presyo.
dose, ito pala yung apat ang tinatawaran.
Patay ang kapital ay. Pare, ikaw.
dose ang tawad. quinse binibigay itong uh, apat na ito.
Kano talaga kaya mo, Nelson?
Sir, ayusin mo na rin apat. Tama rin.
Yung tatlong inaalok.
Balay pa lalaki. Ang gusto ko sa'yo, ten five ang tawad mo siya.
ten five.
Magkano kaya ma?
Kaya niyo four five pa Kuya, kaya niyo four five yan.
nine five. nine five.
Eh, yun na.
Oh, nine five, kasundo na dito.
Oh,
nine five, kasundo na sa tatlong kambing na ito nakuha na ni Boss Nelson.
Kaya niyo four five ito.
Yan, nine thousand five hundred.
Kuya.
Kasundo na.
Oh, para na sir.
May binibenta si tatay ditong uh, native na kambing. Babae, inahin. Magkano tayo ang hiningi mo dito? Tay, magkano ang hiningi mo?
five nine.
five nine. Ito daw ay five thousand nine hundred. Ayan. Inahing uh, kambing.
Tubo eh, isa ni L'Oreal.
Binibenta pa ito.
Sa Tarlinggaw.
Uh, <laughs> anong pangalan?
Nancy Masayas.
Yeah, taga saan ka, kuya?
Santo Tomas.
Santo Tomas yan. Shout out daw sa kay sa asawa ni kuya. Na, ano, bibili kay kambing o nakabili na?
Natingin kami ng baka, eh, hindi kayo makakabili ng baka, eh, ngayon kambing naman namin.
Ah, baka. Kambing naman ang <laughs> hindi rin nakabili sila. Yan sila, bossing.
Okay.
Shout out sa kanila. Mga subscriber natin taga Santo Tomas, Batangas.
Magkano ka ang hinihingi sa kambing yung yan?
Siyam.
Siyam na libo daw.
Bawasan niya yung medyo malapit-lapit.
O, buwase, buwase. Magkano?
Eh kayo na maglapit at para makapagsabi kamay.
O, alisin mo na limandaan. Sususin ko.
eight five.
Lulukoy mo ka ba?
Hindi kaya daw.
Alisin ko na kita limandaan.
Malalaki po sir, ayan.
Ayan na.
At siya kaya sa
eight five na binibigay.
Ay, ba't doon sa, sa part nito sa
Saan akin niya?
Bawasan niyo na konti sa anin.
Ah, bawas sa anim na libo. <laughs> Tinali na ni kuya.
Okay.
<laughs> Tinali na. Tinali na. Walang kalasa na yun.
Ano na, pangkatay?
Ginapos na.
Boss. Boss.
Lugi daw.
Pangkatay ka?
Ayan. Bawas sa anim na libo ang tawad.
five seven, boss. Dumalaga.
Hindi na nagpadagdag si boss. eight five ang binibigay ito dalawa. Anim ang tawad.
Ay, na, mag four five na lang.
Hmm, four five na lang daw.
Sige, atras eh. four five na lang, aray, tsaka yaw, huwag na yung mali eh.
four five na lang itong dalawa.
Eh, mura na nga yan na na.
Mura na nga at ano lang.
Ay, oo! Ay, di kaya ang limang libo. Pag napataba ng kaunti, di kayo tubo ang isa.
two, two, two ano lang siya. Mga bowa, mga bowang na pat, ano siya, bower ng lahi. four five daw ito binibigay itong dalawa. Mga pangkatay na. Saan ang dala yan? Ah, dyan lang, i-stock lang. Mga pangkatay na itong kambing. Ayan na. Nabili na. Biyahe na. Anim na libo daw ang tawad.
Alay, ay mga alas siya pag bibigay.
Oh, boss.
Ay, hindi kaya wala pa. Wala. Gustuhin ko may wala bibili sa akin. Wala, wala.
Ayan.
Aray, two seven lang.
Anim na libo ang tawad daw dito.
<laughs> Ayaw.
Bigay mo ka. Bigay mo ng anim yan. Seven five, oh! Wala akong pambili, mama.
seven five daw.
Ay, oh, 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 tara, binibigay ko na six five nga, dalawa rin.
six five daw ito.
Ay, ito na.
Ah, four seven lang, four seven dalawa.
Ah.
four seven.
Oh, boss, oh, tingnan mo, tataba ito, oh.
six five daw ito binibigay.
Are, anim lang, are, anim.
Six five lang.
Seven lang.
Oh.
six five daw itong dalawa.
Wala kayo rito, oh.
Kay tatay daw four five naman itong dalawa.
Dalawang babae. Ha?
Hindi kursunada ni kuya.
Kay City lang ngayon, dalawang babae.
Ayan, mga inalok pa, hindi kursunada ni kuya. Itong kursunada ni kuya. Kaya lang six thousand ang tawad sa dalawang ito. seven five binibigay.
Bigay mo na, baka rin magbago pang isip. Bigay mo na five five, at lumatay na. Bigay mo para five five pa rin.
Yun, nakuha na. Kasundo na.
Tatanong ko lang, tatanong. Bigay mo na pare five five, at talaga yan.
Nabili din sila.
Lugo pa rin isa, no?
five five daw.
Oh, mahal ang kambing.
Pangkatay po.
Oo, mahal ang kambing, oh.
Ah. <laughs>
Pare ko na eh.
five five daw itong dalawa. Nagkasundo na.
Napakamahal, ubusin na lang. Tatanong ko lang sa kabakas ko. Alay, bigay mo na, Birit.
Tatanong daw.
Madali na. Bigay na. Oh, oh, wag na.
Yan, tatanong muna sa kabakas.
May mga pula yung gate eh. Siya na, may hawak eh.
<laughs> Ano po ito kuya?
Hindi pa siya makapag-desisyon eh.
Pang, panghanda sa birthday? Panghanda daw sa birthday yan.
Eh,
Yan. five five na tawad. Tatanong daw.
eh, kaya hawak na eh. Namadali na.
Yan.
Napaka...
Yan.
Bakit naman?
Ayos na. Kasundo na. Nakabili din sila boss ng dalawa. five five. Nabili ng dalawang kambing na ito. <laughs> Ayan.
Oy, bigay ko sa akin check, sabi ko yun na.
Tapos mabili ng ano, kalamay naman oh.
Yeah!
Uli! Uli, meron di kulong. <laughs> Ayan, may, pam may alok si Kuya Kambing. Kaya magkano yung kanyang barako mo? limang libo daw yun. Mga Talongs T V, may dalawang kambing ditong walay na. Ayan ah. Uh, mga bower. Magkano tong mga walay mo? Itong dalawa.
Bigay na lang two five isa.
two five ang isa. Pag dalawa, four five pwede na. Ito to. four five daw, dalawa pwede na. Mga walay na to. Babae, lalaki o bab- para, para sa lalaki? Para sa pala lalaki to. Yan. four five daw to dalawa. Uh, binibigay. Magkapatid. May mga kambing si boss dito. Parang ito yung mga ano lang ano, mga bagong walay. Ah, ito pang alaga pa?
Alagaan.
Oo, saan ang dadalhin to?
San Juan.
San Juan. Ay, binibenta niyo rin siya, palalaki lang ng konti. Ah, ah. Magkano inabot itong ganito karami?
Yung, yung aking boy,
Ay, si boss ang ano. Oh. Pero ilang ilang ulo ito?
bali, ano, disisite.
labing-siyete. Ah, sadyang mga kinukuha yung ganito lang kaliliit. Tapos palalakihin siya, tapos bebenta. Ayan. Yung mga nabili nila bossing.
Native at saka may mga lahi.
Oo nga, halo, ala, haluan na siya. Oo. Ayan. Dadalhin daw sa San Juan, Batangas. Ayan. Sila kuya. Yan ang mga talong T V, may uh, mag-inahang kambing dito. May dalawang anak na siya. Kaya lang talaga ang katawan ay sobrang nipis. Mga gutom na gutom. Diet daw. Yan, ah. Ang hiningi daw dito ay eleven mil. Uh, pareho babae ang anak. Yan, binibenta pa ito ng eleven thousand. Binibenta pa. May binibenta si boss dito mga pangkatay na kambing. Para barako? Parang barako. Magkano ang presyo nito?
nine five lang, babawas ko pa.
nine five. Ito daw ay nine thousand five hundred dalawa, babawasan. Yan, mga pangkatay na kambing. Binibenta pa. Yan ang mga talong T V, marami si boss dito ulit na pambenta mga kambing. Ito. Ito ba yung magkakasama itong apat?
Ito, itong apat na ito.
Magkano itong apat na ito?
Ito ay binibigay lang ng forty-five thousand, apat.
forty-five thousand apat na. Alin?
Basta apat ah.
Oo, oo. Mag, alin dyan na mag-ina?
Bali, are mag-ina itong dalawa.
Ah, ito, ito.
Pares mga babae yan.
Puro babae daw pala lahat ito. Pati yung tatlo yung dumalaga pa.
Pero yung, tat yung tatlo dumalaga pa.
Tapos ito pa, oh. Ito pa yung ka.
Maganda katawan nito.
Oo, yun. Matataba nga siya. Ayan. Tapos ito, bossing.
Ito, ibinibigay na lang ng mura. twenty na lang to, twenty.
twenty na lang. twenty, twenty thousand daw ito. Tapos ito pa.
Dumalaga pa.
Maraming baka si boss. Ito pa. Ay, kambing pala.
Mga kambing, kambing.
Kambing, sorry. Baka naging baka tuloy. Magkano?
Ito naman ang ito, pwede nang gawing ganador.
Oo.
Nasa forty kilos na rin.
Oo.
Binibigay lang nga rin ng seventeen thousand.
seventeen thousand. Ayan. Tapos ito pa yung mga kambing. Marami si boss. Ito, ito naman. Inyo pa rin.
Ito naman yung buntes.
Buntis na siya. Magkano?
Binibigay, ano yung buntes, binibigay ng sixteen.
sixteen thousand.
sixteen thousand.
Ah, tapos ito pa yung mga iba.
Tapos rin naman may mga Tagalog to.
Mga Tagalog na to.
Pwedeng katayin, tiga anim na libo.
Pakatay. Taga anim na libo pati ito. Ayun, ganun.
Ito naman, binibigay lang ng tigwawalo.
Ah, ito, partida walong libo na raw ito. Ayan.
Mga upgraded na yan.
Mga upgraded na siya. Ayan.
Ready to breed na rin yan.
Ready to breed na rin siya. Ayan, uh, boss, kung sakali po yung mga gustong uh, bumili ng iyong kambing, pwede din yung number nyo.
Pwedeng ano, pwede kong ibigay ang number ko, zero nine five four, four five five, zero one zero seven.
Uh, zero nine five four, four five five, zero one zero seven. Boss Joshua.
Mas marami kayong pagpipilian kasi mas marami pa ako sa bahay.
Boss Joshua. Yung marami pa rin pastak si Boss Joshua. Ayun ang mga kambing ito.
Diyan lang ang bahay namin, malapit.
Oo.
Mga isang minuto, nasa amin na.
Ayun. Yun ang mga talong T V, ito yung mga kambing dito ngayon na dumating. Hindi ganun karami, mas marami nakaraan linggo. Yung ang dami po mga pangkatay na kambing. Ayan.